kasing-kasing sa atong balay. Scene 1. Ang kaaptik sa buntag. Ang adlaw nagtanaw pinaagi sa bintana sa kusina. Naghahatag og init nga kahayag sa nagahugaw ng antalan awon. Si inay nagluto sa kalan, nagbalik-balik og flip sa mga pancake, samtang nagtanaw sa orasan. Ang pamahaw usa ka chaotic nga butang. Uban si Jay nga nagdaydalig sulod, Nagsulob sa iyang basketball jersey, o si Lily nga nagikot-ikot sa iyang bagong damit para sa pageant. Si Itay nagsugod sa lamisa, Nagbasa sa dyaryo ang iyang nahuna nakatutok sa, na, sa taas nga adlaw nga umabot. Nanay, pwede ka ba umato sa kundulaw niya? Siyempre, humanon lang una ang pamahaw. Si Lily nagkupot sa iyang siyara maingon. Na ako'y sunod si Mana, mo pa awon ko? Mangita ko paagi, pero kinahanglan na panako magtrabaho hantot gabi ang kasaka na puno sa balay samtang silang tanan na sa ilang tagsa-tagsa kabuhaton. Bisan nagubad sila na nakalayo ang tagsa-tagsa nga damgo o problema. Sinto, ang struggle. Samtang nagpadaya ng adlaw, sila nagpalayo pangadto sa ilang mga pangandoy si Jake na ningkamot na magbasketball o magtuon. Bisa lisod siya o kapoy. Si Lily nagsigi o practice sa iyang sayaw para sa pagin. Naglaong nga mabalikan o pagpatagad sa iyong pamilya. Si nanay nagbahin sa oras para sa balay o trabaho. Samtang si tatay nagtrabaho o dugay aron masubertahan sila. Sa gabi, sila magtapok sa lamesa para magpanihapon. Pero walay klarong esuryahan. Ang extension o layo sa usag-usa nagkadako na. Scene three, Ang kusog panagsangka sa sala, gabi. Ang tanan kapoy o emosyonal. Si Jake naglingkod sa sofa, ang mga libro Si Lily naglakolakaw sa nagkupot sa iyang sanina. Si nanay o si tatay, bago lang miabot, gikan sa trabaho. Pwede ba tamang lingkod o maistorya? Gibati ko nga kita tanan na aray kakulba. Istorya? sa paman na ako'y dula niya, pero wala mo dito. Nagtuo mo nga sa yunin ako. Nagsigi ko practice para sa pageant, pero wajud mo ninyo tagga. Nagtuo mo nga sa yunin ako. Nagtrabaho ko sa duha katrabahoan aron kamu matabangan. Mau ba? Pero para na ako mura pakialam. Jake, dili ka patas. Ang imong tatay naghago para ka tanan. Hago? Para unsa? mo ego orang kwarta? May kinahangla na diri ka mo Dili na ginyo seldo. Dilipod kamu mo ng ko. Kung makadaog para sa panalo ninyo. Pero ang inyong gibuhat, mag-away lang mo. Oh. Kini, dili lang may tungod ka ninyong ha. Naku akong responsibilidad dire. Kita tanan ng lisod. Pero ang mag-away dili makatabang. Kailangan na to ang suporta sa usag-usa. Suporta? Kisa man ang maminaw na oh. Ilang kayo ang palipot samtang ilang kasuko nagpabilin. Ang tanan ng tanaw sa ilalong nagunahuna sa ilang mga ipangingon. Scene 4 Ang Pagpasabot Human sa away, nga sa sala, ang tanan nagunahuna sa ilang ibuhat. Naibawaan nilang tanan na ilang kasuko na ilaw nga rason. Si nanay gibati nga wala siya yung makauban per me. Si tatay nasayod ng kinahanglan niya ug oras para sa pamilya. Di ilang trabaho. Si Jake nakasabot na nakasikitan siya kay gusto lang niya og atensyon. Si Lily nakasabot na iya pag pangit og atensyon nagsamog sa uban. Scene 5. Ang panagi iusa Nagtigom sila pag usab sa sala, niining gayon, andam na silang maminaw o sa ilang tinuod nga ibati. Sinugdanan sa Storyahanay. Pasensya kaayo kay Murag na ko sa pag-atiman ninyo tungod sa akong kabisi. Nasabtan nako ako nga importante na, na ako permi. Pasensya kung Murag wala ko kanunay. Nasuko ko ganiya pero love kahit mo gusto ra na ako nga maminaw mo na ako. Ako po, gusto ra jud ako nga, nga ma-proud mo na Sa ilang pag-istorya, nagkadugang ang pagsinaptanay, nagkauban sila aron maghimo kausaban nga maghatag og panahon para sa usag-usa. Adili masagdan ang mga importante nga higayon sa ilang pamilya pagkahuman sa ilang tinutun nga istoryahan ay silang tanan nga magtinabangay o maghata og panahon para sa usag-usa. Ang pamilya nag-abot o nga puno sa pagpasaylo o pagsabot. Sugda na to ang pagong paghinigo sa karon. Basta magtinabangay ta, masulbad na to tanan. Si Jake o Lily nagtanaw sa usag-usa o si Lily may ingon. ko sa pageant, Jake. Matanaw ka? Si Jake may smile o may Kung ikaw po matanaw sa akong Nagkatawa silang tanan unat plano nga magpili og adlaw nga para lang sa pamilya. Sa katapusan, sila may sa kusina, naghimog panihapon nga magkauban, na nagpakita nga bisan sa mga problema, ang pamilya mauidyo ang pinakakusog nga pondasyon.